So guys, dito tayo ngayon kay kuya. Nanghingi lang siya ng sticker doon sa isang babaeng rider at dahil huminto dahil traffic, hala, ang ginawa ngayon ni ate ng kanya, di ko na malaman kung asawa ba niya siguro to. Hinampas ng helmet si kuya pagbigay ni ate ng sticker. So ito na, panoorin natin ito.
Oh no!
Sticker po, ma'am.
Oh no!
Hala, ate. Sticker lang po ni kuya. Hala, sticker lang naman yun. Ba't nagalit? Hala, ate, wala akong kasalanan dyan, ah.
Grabe ang pinagdaanan siguro to ni ate, no? So ito siguro ay, kumbaga may nangyari na siguro sa kanya. Akala siguro ni ate lahat na siguro ng babae na lumalapit sa kanyang asawa o sa kanyang boyfriend ay nagiging kabit na. Kaya na ganito, wala na siyang itinirang respeto sa kanyang sarili. Dahil mismo sa kalsada ay ginagawa niyang katawa-tawa yung kanyang sarili. Hindi naman, wag naman na sana nating abutin ng ganito yung sistema yung ating sarili, no? Ilagay natin yung ating pagseselos sa ating tamang pag-iisip at tamang disiplina. Kung magseselos man lang tayo, nasa tamang lugar. At ito, basahin natin sa isa-isa yung nag-comment dito sa video na to. At sa iyo naman, ma'am, sana unawain mo na lang si ate. Dumaan siya siguro sa emosyon. Yung feeling na lahat ng malapit, na lalapit kay kuya, ay babae na kaya.
Ganun ang nangyari sa ganun, di mo rin na maintindihan at sana iwag ding danasin, ma'am. Kasi ang hirap, grabe na sana unawain mo na lang po at masyado po siyang kinakain ng emosyon. Tama yun. At naranasan po yan, ma'am. Sinsya na po ha. Kakaiba lang kasi ako din nadawit ng babae. Ayun. And sabi naman ganun ni Samara, para sa akin, kung may galang ka na sa asawa mo or baka pagsimulan nyo ng away, alam mo na dapat kung anong paraan magagalit ang asawa mo. Siyempre, kadarasan sa babae selosa. Dapat kahit tinatapik na lang ni kuya ang kamay ay biwang, siyempre yung asawa niya, selos, magagalit talaga, lalo na kung feel ng asawa na parang concern ka sa babae bilang may asawa ka, iwas ka na lang dapat, tapik-tapik maling katawan. O nga naman no, doon sa video na yon, tawag ito, tinapik niya kasi si ate, yung rider na babae, mismo sa baywang. Kaya siguro nagselos si ate ng husto kay kuya at ang pagkakamali dahil hindi agad siya nagtanong, halal, basta na lang niya hinampas ng helmet si kuya. Mali naman ma'am, ayan, sabi nga ni Chilay Betran, mali naman ma'am kasi efforts ni kuya, alam naman niya kasamang partner eh. Basta kasi may paytapik sa biwang. Diyos ko po, respeto sa partner, sure ako. Ayan, sure ako. Ayan. Partner, ay, naku. Sure ako, magagalit talaga yung asawa nyo. Parang ang hirap basahin. Antoinette Palina, grabe naman si ate. Dapat kasuhan ng babae si ate. Hindi mo naman nag-isip kung anong gagawin bago mag ano, inarte. Sticker lang hinihingi. Paano kung number one pa ang katawan ng ating babae hinihingi? Kasalanan ako. Kung ako sa'yo, nilabanan mo na lang ate, dapat kasuhan mo ang kasama mong lalaki. Richelle Jen Cruz, kung may trust issue ka sa hiwalayan mo na yan, ang partner mo, kasuhan mo na yan ng madala for the sure, hindi na first time ginagawa. Ayan mga langga, no? Dito tayo sa mga ano, dito tayo sa pinakahuling ibabasahin natin si Praxin Buluran. Kawawa ka naman po, matumba ka na lang, tumama pang ulo mo sa siguro may ano, bukol ka na po kasi may suot pa kayong helmet. Kung meron po sa loob nito, dap kayo nadidisgrasya. Siguro po kayo po nagalit, galit na galit sa babae at hinawakan yung baywang. So mga langga, no, ito, viral ito ngayon. Ang atin lang naman eh, Respeto lang. Kung selosa ang inyong asawa, ilagay din mga lalaki. Ilagay din ang inyong pagpapansin sa babae sa tama ding lugar kasi alam na alam nyo kung paano magselos ang asawa. Ito sa tindi ni ate, oh, sa tindi ni ate magselos, baka sa susunod hindi lang ganito ang gagawin mo sa'yo, kuya. 'Di ba? Magkasakitan na kayong ganyan sistema. So ito lang masasabi ko. Maraming salamat sa inyo lahat.